So, tayo ngayon kay Bosalan. Dito po tayo. Yan, update sa tayo sa mga relo guys dito. dito. Mga, mga eh, Si Bottle mo balyoso uh, vlog uh, guys yan. Shout out. Uh, Ayun. Team vlogger ko si si Brad Cubo Team Vlog. guys, subscribe po natin. Dito tayo ngayon guys sa uh, pwesto na yan. No? O Sir Alan, makano dito si Alan? Oh. 2.8 Ito, original. Ang oh, or ganda oh. Oo, ganda oh. Ito, yun, working pro daw ito. Original yan, ayan okay. no. oh. Kilipis no, o yan oh. Tapos may ikot oh, ayan. Ganda. Ang kano ulit? 2-8 2-8 Hanggang 2-5 Oo, oh. negosyable pa si Ralan Ayan okay, o so, uh, Pwede siya dyan, kahit pabuksan po. Yo, you know? Hanggang 2.5? Oo. Oh. Last price mga ka-barbers ay 2.5. Oh, Ang mga ganda. Sige lang po yan. yan. Oh, hanggang 2.5 uh, daw guys. Sa mga kung nagustuhan nyo po itong ano, piniflix naming relo ni Sir Alan. Dito nyo lang po matagpuan sa may dulo ng Carmen planas. Oh, okay. yan, yan po si Sir Alan. Yeah. Original. Yeah. Uh, last price nito mga kabarbers ha. Ah. 25. Oh, ano oh, ganda oh. Tapos dito pa yung katabi niya mga kabarbers ano yun natin. Oh, ito din. Gold naman. Ayan, oh, gold. gold. Pero Eddie din. face din. Ah, yan tatlong yan. Oh, oh gold. Okay, gold. Bruno. Makano, makano dito, Sir Alan. Oh. Ah, ganun din. Oh. Yung ano, negotiable pa mga kabarbers 25 ang last price nito. Ganun din. Oh, yan oh. Ah, working crown baka ganda gold. oh working crew no original yan mga kabarbers bridge yan, yan. yan. And And the replica, the original yan origin. 2-5 hindi yan okay. replica hindi yan peke original original hindi yan replica yan guys ha original daw 2-5 plus price nito mga kabarbers ha gold gold oh tapos ito pa sa gitna ganun din to si Ralan oh, parehas lang yan tatlo na yan ay lang ako magsasabi pero original yan. Oh. Original yan, hindi replica, no? Hindi. Oo. Oh. Ayan. tatlo na yung mga kabarbers. Last yeah. price yan, 2.5. Oh, original yan. Baka, bago. Baka, bago. bago. Ay, ita. Ano naman yan? Ah, uh, Casio, hindi piso yan. Oo, oh, Casio din, hindi piso. No, Pagkano naman dito? Karalan? Medyo ah. mura lang yan. 1K lang yan tapos pwedeng 800 yun 1K tapos last price uh, 800 800, 800. Oh. murang mura oh. na mga kabarbers napakaganda ito oh ito guys ito sa mga mahilig dyan sa mga okay. ano ah mga magagarang re relo dito lang po sa pwesto ni Sir Alan ano stainless no stainless stainless oh engraving talaga yan hindi yan yung mga saan pa kayo mga kabarbers oh, sa mga viewers namin ni eh, Brad Gobontin vlog Ito murang-mura na Napakaganda oh, Diba? Sulit 1,000 Pwede sa 800 oh, Pwede sa 800 Last oh. price 800 O oh, yun guys yeah. ha O oh, ito din Kasi so, din Kasi oh. oh, din Next Pingar Next mo <mari> okay, oh. yeah. may umiilaw Umiilaw oh. Magkano naman dyan? Masasawat yun Umiikot din no Narorotit pa niya Umiikot o Oo O Magkano dito si Alan? Ganon din. Oh, ganon din. Oh, 100 na lang din. 800, 800 din yung last din. price. Grabe. Oh, oh. Ito oh. to. Naka-engrave yan. Hindi oh, yan yung mga... Uh, uh, mura. Mura lang talaga yung mga ano ni Sir Alan. No? Oh. Napakaganda. Oh. Kita niyo yung oh, oh. Kita niyo yung mga oh. ito. Hindi ko niya guys. Kitang kita. 800 yung pinaka last price nito mga kabarbers ha. Ah. Oh, 800 na lang oh. Cashew. Illuminator. Ayan oh. Yan, oh. Casio Illuminito. Oh, so, yun, Casio Illuminito. Yan. Yan daw nang tawag mo. Barbers. Ah, ito. Oh, may gold pa, gold. Ublot. Ublot, ublot. Ublot? grabe. Iba rin itong ano na ito. Oo, iba. Ublot yan, ublot. Parang ano ah, parang... Pinablot? ublot <laughs> daw ito mga kabarbers. Oh, napakaganda yung design. Hey. Kala mo yung design sa ano, Molo Beach, oh, Yung oh, nga, no? ano? ba tawag doon? Yung mundo. Ano yan? Ah, oh, uh, mundo yan. Mundo. Oh, mundo. Logo. logo na mundo. Logo. Yan, logo. logo. Lago. Lago alam mo logo ng Molo Bisha. Oh, ganyan yung Molo -Paysia. Sa ating Globo. O, oh, Globo. Yun. Oh. Globo. Yun, yun yung map ng Pilipinas. Ang tatak nito. Poblot. oh, yung galing o. sa Poblot. <laughs> galing daw sa Poblot. <laughs> Joke lang. Ayan, yan, yan, oh, kita, sa loob naman, oh, yan, kita-kita. Magkano o. ulit dito? Ganon, Ganon din po. Din. Ayan. Uy. Grabe, murang -mura. 800 na lang. 800 ulit oh, ulit ang last price na ito. God, oh. Ayan, o. oh. 800. yung solid viewers natin dito, si, ano, Sir John Que from California sir oh napakaganda oh. na naman yung mga relo ni Sir Alan dito Sir John Q. from California ayan. Yun. Uh, sulit naming viewers ni Sir Alan dito ayan ayun hublot ah uh, last price nito mga kabarbers 800 pesos ganda. Ang gaganda ganda guys oh ganda ng mga relo na inilalatag oh oh ito oy, ba, labas oh. na koleksyon oh oy. oy koleksyon oy grabe Sir Alan oh, oh. napakaganda One piece. Oo oh, nga. Galing uh, mo. Parang antik na yan ah. Oh. One piece. Yan antik yan, antik. Antik na no? no? <laughs> Hi there. <sir>. Good morning dyan. <laughs> Ang mga nakano nito Sir Alan. Ang ba nagustuhan nila ito? <laughs> Magkano presyo, presyo nito? Koleksyon ko yan. <laughs> <laughs> Kala na. Koleksyon ko yan Sir Alan. Masa sapatos? One piece. Oo, oh, oh, one piece. Hindi no? Magkano dili? Ayan na Sir Alan. Meron 500. din ako rin oh, one steel. Yun din. din. Oh. Sa so, magkano ulit dito si Ralan? Ito na. 500. Ano pa lang? Oy, mura na oh, 500, 500. na lang. Oh. Dati-dati ano to eh. 700 yata. Ngayon oh. oh. 500, 500 na lang. lang. Uh, 500 na lang mga ka-barbers oh. One piece yan oh, one piece dito, one piece dito. Tatlo, uh, isang set oh. <laughs> Dati 700 to ngayon 500, 500, 500 lang. na lang. Ibigay so, ni si Ralan, bro. Oh. Oh, talagang bagsak-bagsak na yung ano dito ha. Ah. Sa mga pambabay naman, sa mga naghahanap ng ano, pambabae. Ayun na lang lahat 'yan. Ayun, 800 daw lahat 'to. Ayun oh. Ganda ng design, oh. 'yan 'yan. Oh, pwedeng pang regalo ng mga ano 'to. Oo, di ba? may mga ano, sa birthday. Oh, birthday. ayan, birthday 'yan. Ayan, ayan, birthday, regalo, anniversary, anniversary. Oh, anniversary. Doon sa may mga Magkano ulit tapakala. dito sa Ralan? Okay. <laughs> oh, 800 yung pambabae, 800 isa. 800 ko so, ng design guys to. So, Napakaganda. Uh, so, may mo, mga diamante. Uh, uh, no? Mm -hmm. Ano tawag diyan? Ah, uh, diamond. Napakaganda. 800, 800 guys 800. So, Dating 1 2 yung price na kalagay. Tapos dito 300. naman si Ralan. Yan. 700 oh, pa rin ba to? 700. 700 Pwede 600 na lang. Oh, 600. Okay. Oh, na Dating oh. 700, ngayon 600 na lang yung bibigay ni Sir Alan. Bawas pa, no? Ito Sir Alan, magkano dito? Yan, 350 na lang yan. Oh, 350. Saan pa kayo? Parang Mga ngayon. hindi busy dyan, punta nyo dito sa may dolo ng Carmen Plaza. Oh, guys, dito lang kayo pumunta kay Sir Alan, kay no? Sir Alan. Yan. Ah. Hey, the peace boy. Yun. Siya, one piece pa. Oh, one piece pa. Ay, one piece pala. Yun oh. <laughs> Kamali ako. One oh. piece pa. Diba? Shout out sa mga nalulungkot dyan. Oh. <laughs> Masaya kami rin oh. <laughs> nalulungkot daw. Yeah. Oh, yun no. Know. Oh, dito sir Ralan, parang naiba to. Magkano dito? mga basyo, ano, 250 lang isa. 250 ang isa. Ha? 250, 250, 250 150 isa. ang isa. 250. 150 ang isa. 250. Seco 5. Yeah, seco 5. Ito, <laughs> Kasyo, uh, pang babae, no? Ito naman. Naruto. Oh, Naruto. Naruto? Magkano dyan, Sir Alan? 500. 500 pa rin. Oh. Uh, Naruto doon na 500. Naruto din. 500, Sir Alan, no? Oh. Yung silver naman, na yan. Dito naman, Sir Alan. Magkano naman sa inyo dito? 250 na lang. 250 ang isa. Oo, oh, G-Shock yan, no? Napakarami. Ayan, mga kabarbers, ha? 250 ang isa. 5.11, mayroon din. 5.11, makano dyan si Rallan? Mayroon din, 2.50. 2.50 na rin? Yeah. Oo. Oh, talagang so, ano na ha? Kung ngayon, 200 na lang. Oo yun o. O, dinig mo. <laughs> o, oh, talagang magsaka ng price yun okay, dito. O, dito tayo sa ano, Tagueware. Ayan, oh, pricey. Ito. Magkano si Rallan? Ah, uh, ano, 2.8? 2.5 uh, na lang. Ah, uh, 2.5, last price. Oh. Ayan, ah, 2.5 plus so, price. Rasan ko na, 300 bawas. Eh. Oh, 300 yeah, kagad yung tapis nyo bawas talaga. Oh. 300. ganun din to. Oh, ganon yung din. ano niya. Solid dyan. dial. relo parang kang milyonaryo. no? Oh. <laughs> oh, diba? yeah. Tapos, parisan nung ano na yan, one piece yeah, okay, one ano. one pa yan, ha? <laughs> o, oh, diba, one piece daw, <laughs> o. Oh. Ayan, napakaganda ha. Sapatos sa kano guys, kompleto yeah. dito. Flex natin ulit yung mga relo ni Sir Alan ha. Tignan nyo na, na lang guys oh. oh ganda. Yung mga relo dito guys oh. Alright, uh, mga tapos po po guys, oh. So, dito na lang kayo pumunta guys sa latag ni Boss Alan ng mga rilo yan si Sir Alan dito na pumunta oh shout out ulit. yan shout out guys sa mga viewers ni Sir Alan sa ni Elmo Balyoso vlogs guys sa so, shout out din sa mga lahat ng mga viewers at mga naglalatag dito sa Carmen Plana ba diba? medyo uh, dami na ng yung tao guys yan ayun pili uh, si Sir comment uh, subscribe guys ah dito na lang kayo pumunta sa latag ni Sir Alan yan 'yung mga relief niyo guys napakaganda maganda lang mga rilory rito iba okay guys okay, bye <laughs>